Ko nang kunin ang package mula sa courier. Andito na ito. Hello, Mister Courier? Sumunod ka sa akin. Hindi mo ito paniniwalaan. Meron kaming sobrang kalat na kwarto, kaya kami ng mga kaibigan ko ang maglilinis ngayon. I-disassemble ang mga gamit. Salamat, Mister Courier! Paalam! Oh, ano ito dito? Hindi pa ako nakakakita ng ganito kalalaking sapin ng alikabok at sisimulan ko ng linisin ang mga sapot. Matutulungan ako ng aking mga guwantes dito.
Eh, so...
At ilalagay ko ang lahat ng basura sa mga supot ng basura. Handa na. Ang galing! Tumulong lahat ng mga babae sa paglilinis ng kwarto. Galingan niyo pa, mga babae. Tanggalin na lang ang mga nakakatakot na kama at linisin ang mga dingding ng graffiti. Wow! Meron ka na bang dalang rosas at pintura? Ang galing! Pinturahan natin ang horror na ito sa dingding. Nagsimula ng magmukhang malinis ang kwarto. Ang galing! Magaling kayo, mga babae! Mga babae, may ideya ako. Alam ko kung ano ang kakailanganin natin sa kwarto natin. Isang apat na kwartong cabin. Hello, pwede kayong pumasok. At pumasok kayo doon. Mga babae, dinala ng courier na ito ang lahat para sa pagtatayo ng ating magandang apat na kwartong bahay. Buksan ninyo ang mga kahon ninyo. Paalam, courier. Tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa mga kahon para sa atin. Mga girls, ipakita ninyo kung anong meron kayo. Wow, mga makukulay na drills ito. Ang galing! Gawin natin ang ating apat na silid na bahay kung saan maaari ninyong magawa ang mga silid ng inyong mga pangarap para sa inyo. Mahusay ka! Kayo ba ay mga tagapagtayo? Habang ginagawa ng mga bata ang kanilang mga kwarto, isulat sa mga komento kung ano ang paboritong kulay mo. Berde, dilaw, pula, o asul.
Sa tingin ko, handa na ang mga babae. Sige, tuloy na tayo.
At ngayon oras na para palamutihan ang aking kwarto. Gustong-gusto ko ang dilaw na kulay, kaya umaasa ako na makakahanap ako ng dilaw na pintura sa loob. Yay, ang ganda. Titira sa isang malamig at maliwanag na kwarto.
Pupunta ako sa bayan. Pupunta ako sa bayan.
Pipintahan ko ang mga pader gamit ang mga dilaw kong palad. Ang ganda. Para akong nasa araw. Ang galing. Sa tingin ko, maganda ang itsura. Handa na. At ano ang nasa kahon ko? Wow! Pintura.
Oh, ito ay isang maliit na brush na may berdeng pintura. Well, kailangan kong pinturahan ang mga dingding sa paborito kong berdeng kulay ngayon.
At mga berdeng na tuklap.
Kunin natin yung daliri.
Simulan natin.
Ha? Panalo ako. Ngayon naglalaro na tayo. Perpekto. At meron akong...
Pulang lipstick. Sa tulong nito, magpipinta ako ng magaganda at pulang puso sa mga pader. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Gustong-gusto ko ang aking kwarto na kailangan ko itong halikan ng paulit-ulit gamit ang aking pulang mga labi.
Halik ko ang kwarto ko sa perpektong pula. Perpekto. Panis ako sa kailangan kong ilay ang mga paborito kong bagay sa aking kwarto para mas maging komportable ito.
Simuli na swedi sa palayani aking astig na laruan.
Mga lalaki!
Etcha.
Dito ko ilalagay ang truck ng mga kotse.
All the favorites down decoration I.
Ang mga puppet ay...
Ang astig. Duwenturon!
Tama yon, ilalagay ko.
In favor ang pising laruan sa perang ito.
At may nawawalang malambot na ottoman.
Mas mabuti na iyon. At ang kaunting ilaw mula sa mga neon sign ay hindi magiging labis. Ayos. At ano ang ginagawa ni Mia the Kramer doon? Nakakatakot! Wow! Inayos mo ba ang kwarto? Kailangan ko ng dalawa? Well, lagyan pa ng mas maraming halaman sa dingding? Sa tingin ko, kailangan ko pa ng mas marami pang mga baging na nakita ko sa gubat. At ang mga berdeng pumpam na ito ay maganda ang magiging itsura sa mga dingding. Perpekto!
Tingnan mo sila.
Huh. At saka, meron akong mga bahagi na hugis garland. Berde rin sila. Oo, eksakto sa aking naisip. Kailangan kong agad na magpalobo ng upuan ko. Boeing! Oh! Oh! Hindi ito kasing dali ng mukhang. Handa ka na? Napakalambot nito. Kailangan ko rin ng mesa na maglalaman ng lahat ng aking mga libro. Napakagandang mga bulaklak. Tiyak na papalamutian lang nito ang aking kwarto. Oras na para sa mga laro. Wow! Dumating ba ang maliit na Yoda sa akin? Wow! Ang galing mo! Magdagdag pa ng ilang laruan at handa na ang kwarto ng pangarap. Ito? Hmm, hindi bagay ang berde dito. Mia, ito ang iyong laruan. At ang ibig kong sabihin ay ang magdekorasyon ng kwarto gamit lang ang dilaw ng mga laruan. Magsimula tayo sa sahig. Maglalagay tayo ng mas maraming buhangin dito.
Ensang palmuti sa dingding.
Oh, Zoa sa garden talian yung sing bitsuid ay balikin kapakipakinabang din.
Wow! Wala kang ideya kung ano ang nahanap ko para ito sa pader.
Ang gaganda ng mga kabibi at isda. Oo, at ang telang ito ay magiging mahusay na duyan. Wala akong sapat na mesa sa tabi ng kama para sa iba't ibang laruan. Maglalagay tayo ng puno. Maraming laruan at mga kabibi dito. Maganda. Hindi gaano karaming puno. Alam mo, kaya magdagdag tayo ng maliit na puno ng niyog dito, magandang babae, at isang speaker at ventilador.
Tignan mo lang ang mga kuting na ito, sila'y mga minions.
Sila ang aking matatalik na kaibigan. Ang ganda dito. Oh, may naisip ako. Takutin natin si Phoebe. Phoebe, bakit ka nakaupo dyan nang walang ginagawa? Hindi iyon kanais-nais. Magsisimula na rin akong ayusin ang aking kwarto ngayon. Magsisimula ako sa isang silk carpet at ang mga cute na lobo na hugis puso ay maganda sa mga dingding. Cutie.
Dito ay maglalagay tayo ng unan na hugis puso at may nakasulat na pagmamahal dahil ito'y magwawagi sa lahat at ano paman sa mundo at isang babae na may hugis pulang labi na tulad ng akin. Kailangan kong maglagay ng magagandang makinang na mga garland sa mga dingding.
Mahina maglagay ng totoong pulang garland dito, kaya...
Mas maliwanag na. Ah, ang ganda. Wow! Isang oso yan! Ang laki at cute. Lagyan natin ng sombrero si Mister Bear. Lagyan pa natin ng ilang unan. Kailangan ko rin ng mesa para sa makeup. Marami akong ganon. Isang unan para maupo sa mesa? Ang ganitong kagandahan ay mahirap mapanatili. Ano ang masasabi mo sa aking mga hikaw? Gusto ko talaga sila. Astig, isulat sa mga komento kung kaninong kwarto ang pinakagusto mo. Ang paborito kong malambot na cactus. Wow, sino ang bumisita sa akin? Isang maliit na pagong. Ang cute mo. Tatawagin kitang Charlie.
Eh, hindi pa ako gising. Sasakay ka sa napakabilis na sasakyan na ito.
Hi.
Astig ka!
Oh. Wow! May alagang hayop si Phoebe. Meron din akong kaibigang si Loki. Ito ang mabalahibo kong tapat na kaibigan. Ngayon, bihisan natin itong kagandahan ng lahat ng pinakamainam.
Si Club.
Tingnan mo ang cute na mukha. Ang cute naming tignan ni Loki. Hmm, tama ba yon?
Ano?
Mahilig ako sa...
Wow! Meron na bang paniki ang lahat? Kailangan ko ng dalawa para magkaroon ng loro.
Pupunta ako.
Gusto ko sana...
Tawagin mo siyang Chiki. Ikaw ang aking loro, Chiki. Ngayon, mahal kita.
Dito ka titira.
Kasama ko.
Wow, malapit nang mapisa ang itlog. Aking mahinang kaibigan.
Lalabas si Theodore dito. Oh, ito ang paborito kong butiki. Ang cute-cute niya at gusto rin niya ang kulay dilaw.
Kung gaano katamis na puno nito ang mga babae.
Lahat. Naglaro ako ng mga laruan at tuluyang nakalimutan kumain. Kailangan kong umorder ng masarap na makakain. Kukunin ko ito, ito, at ito. Magaling. At ngayon, kailangan nating salubungin ang courier at kunin ang ating mga matatamis. Kumusta? Ito ba ang order ko? Salamat! Ngayon babayaran kita. Heto. Oo, totoong-totoo sila. Huwag kang mag-alala. Paalam, courier. Kakain na kami ng mga treats ngayon. Mga girls, umorder ako ng iba't ibang treats para kainin. Hoy, saan mo dinala ang tape ko? Buti na lang at dilaw ang refrigerator ko. Kung hindi, dapat iwan din ito. Ano ito dito? Ang sarap matulog sa tanghali, pero tanging isang kaakit-akit na pagkain lang makakapagising sa akin. Ellie, kailangan ko ang mga Skittles na ito agad.
Ang mga sweeties ay mga kaibigan.
Kailangan dagdagan ang balanse ng berdeng pagkain sa katawan. Salamat! Nakuha ko na ang masarap na ito. Kakainin ko na ito ngayon. Masarap. Salamat, Ellie. Ano meron ako? Wow! Isang juicy drop ito.
Sasabihin ko yon mamaya.
May nagsabi bang Juicy Drop? Paborito kong mga candy yan. Ellie, pakiusap, ibigay mo na lang sa akin. Sige na, pakiusap. Salamat. Huray, sa wakas, kakainin ko na ang paborito kong matamis.
Mmm, ang sarap. Kailangan ko ring magdagdag ng mas maraming maasim na gel.
Salamat, Ellie.
Sino ang pinakamagaling?
Baka bigyan nila ako ng makakain ngayon? Ano ang meron dito? Wow, yan ay Coca-Cola. Kailangan nating buksan at uminom bago pa man kunin ng iba. Narinig ko ba yon? O iyon ay ang pagsizzle ng paborito kong Coca-Cola? Ellie, kukunin ko ito. Ang sarap talaga.
Hindi.
Yan na. Hindi ko na ibabahagi pa. Ano pa ang natira? Wow, may M and M's pa dito. Astig! Oh, hindi, wala na pala. Isang candy lang? Nakakainis. Well, buti na lang hindi nila kinuha. Ang sarap! Pero gusto ko pa. Busog at kontento na ang lahat. Handa na kaming magpatuloy. Ang ganda ng laro. Ay, nagloko ang telepono. Kailangan kong mag-isip ng iba pa.
Oh, tara na.
Tama yan. Mayroong akong T V. Ngayon dadalhin ko ito sa aking kwarto at makakapanood ako ng aking mga video buong araw. Oh, ang galing ng ideya. Perfect. Ang popcorn ay karaniwang kredito para sa mga pelikula. Oh, nababagot ako. Ano bang ginagawa niya doon? Wow, si Ellie may Nintendo Switch. Ayos. Ellie, pwede ba akong maglaro kasama mo? Masaya akong makasama ka. Maglaro tayo ng magkasama. Meron lang ako dalawampung remote. Isa para sa'yo at isa para sa akin. Grabe, seryoso kang kalaban. Wow, ano ang ginagawa ng mga babae doon? Naglalaro ba sila ng kung ano? Oh, Phoebe, alamin natin. Bilisan mo at lumabas ka ng kwarto mo o mamimiss ko lahat ng kasiyahan.
Mga babae, pwede ba akong maglaro ng game console kasama niyo?
Pasensya na, pero dalawa lang ang joysticks namin. Hindi mo ba kami isasama sa laro? At tinatawag din silang mga girlfriend, di ba? Sige na nga, uupo na lang kami ni Mia ng mag-isa at walang magawa. Ano bang dapat namin gawin? Ah, tama. May naisip akong magandang ideya. Mia, umorder ako ng cool na laro para sa atin. Parating na ang courier at dadalhin niya ang lahat ng kailangan natin. At heto na siya. Pwede mong ilagay ang lahat dito. Salamat. Kailangan na nating kunin ito. Tingnan mo ang mga ito. Mga dance mat. Maglalaro ka ba kasama ko?
Takutin mo ako!
Oo, mahilig ako sa pagsasayaw. Sindihan na natin ito agad. Pero may dumating lang na cool na ideya sa akin. Idagdag natin ang mga malakas kong speaker para mas malakas ang musika. Tara, magsayaw tayo.
Labas.
Jane, tingnan mo. May maganda na rin silang console. Mga babae, maaari ba akong makilaro sa inyo?
Kiwin na, Vain, Payan Tawits, Biawas, Ima, ang daruan ma.
Magaling! Kaya magbihis na tayo kaagad. Sige, Phoebe. Tara na.
Tara, maglaro tayo. May naisip akong magandang ideya. Gusto kong gumawa ng pulang cake. Para gawin ito, kailangan ko ng pulang pangkulay. Patak lang tayo ng ilang patak sa cake at nagiging pula ito. At ngayon, magdagdag tayo ng kaunting krema. Anong nangyayari? Naku po, masyadong marami ang nailagay ko. Binalot ako ng krema. Sayang, kung hindi lang nasira ang damit. Nagluluto ba ng cake si Phoebe dyan? Dapat tulungan ko siya. Siguro maglalagay din ako ng pangkulay para maging dilaw ang cake. Makakatulong ito. Una, ilagay ang cream. Ang galing! Ang ganda! Lagyan natin ng cream at magdagdag ng isa pang layer. Perfecto!
Mabuti.
Ngayon, magdagdag tayo ng mas maraming cream para hindi niya mapansin. Mia, gusto mo bang tulungan akong gumawa ng cake? Para magsimula, ilagay ang cream sa ibabaw at dahan-dahang pantayin ito sa buong cake. Magdo-drawing ako ng bulaklak. Napakaganda. Handa na ba? Handa na.
Aning crunch talaga ba ng isang patong karibabay? Pero simula, yan ang patak ng berdeng pangkulay.
Handa na.
Jane, bakit ka nakaupo dyan? Halika't gumawa tayo ng cake. Ano? Isang cake? Tumatakbo na ako. Gagawa ako ng cool na...
Asol na cake para kay Phoebe. Magdagdag ng mas maraming cream, pakinisin ang lahat. Oo, maglagay ng cake sa ibabaw at patuloy ng isang patak ng asul na pangkulay. <laughs> Ganyan lang. Ang ganda ng kinalabasan. Nakagawa tayo ng magandang rainbow cake. Ngayon, kailangan itong balutin ng cream para hindi magulat si Phoebe kung anong klase ng cake ang ginawa natin. Dapat nating i-level lahat bago dumating si Phoebe. Sa tingin ko magugustuhan niya ito. Handa na! At ngayon kailangan nating palamutihan ang lahat ng Skittles na candy. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang kulay kaya makakagawa tayo ng magandang bahaghari sa itaas. Wow, ang ganda! Mas gusto kong subukan ang cake na ito. Pero una kailangan kong kumuha ng piraso para kay Phoebe. Tungkol ba sa akin ang usapan? Wow! Natapos mo na ba ang cake? Ang tamis nito. Gagawa na ako ng hiwa ngayon. Wow! Ganyan lang. Oh, mga babae, ginawa niyo ba itong rainbow?
Ano?
Ang ganda. Talagang gusto ko ito. Kainin natin lahat ito ng sabay-sabay. Mmm, maganda at masarap.
Ang galing!
Apakakaisiman single ang cake niyo ay mukhang napakasarap.
Sir, paano kita matutulungan?
Ang ganda naman niya.
Okay, sarap ng araw na ito. Ang ganda ko at single. Hello, mga boys. Alam mo, wala na akong sakit. Bata at sariwa ako, lalo na para sa isang kasamahan sa kwarto na ganyan. Kalalay, kalalang, kaling kan tayo pumunta rin ang isang kaibigan. March mo na mag-exhibit winter nasan siya? Ah, nadapa siya. Sige, hahanapin ko na lang siya. Kamusta, Dan? Kung tumawas man sa ipakita ko sa iyo ang isang bagay. Ano sa tingin mo? Oo, oo, eto ang paborito mong mga hamster at lobo. Sana magustuhan mo sila. Makakatulong ito sa'yo na gumaling agad.
Ano? Naku naman. Natigil ako sa pinakakawili-wiling bagay. Magpapatuloy akong kumanta sa telepono. Ang gandang araw nito sa trabaho. Tigilan mo na ang hayop. Nasa ospital tayo. Ate, bawal ang mga hayop dito.
Ako'y...
At kailangan mong ibigay sa akin ang kuneho. Ganun lang. At maghintay ka ng isang taon. Kumusta ang problema mo? Ano? Bawal ang mga hayop. Anong gagawin ko kay Stevie, ang tapat kong aso? Siguro hindi ganong masakit ang braso ko. Pero hindi, masakit. Sige, mag-iisip tayo ng paraan ngayon. Oh, ang ideya. Pwede akong magkunwaring bulag. Tiyak na may papapasok si Stevie, ang mahal kong aso, na parang aso ng gabay. Dapat nating suriin ang pamamaraan.
Oh, hindi ko makita. Hoy, bakit mo ako pinipigilan? Nagpasya ka bang atakihin ang bulag na tao? Oh, oo nga, bulag ka. Pwede kang dumaan. Oo, nakakahiya yon. Oh, ang bola ko.
Wow, Stevie! Hindi! Masamang bata! Tama na, Stevie! Ikaw ay pupunta!
Pupuntahan ko ito ngayon. Hinahabol kita, kaibigan ko, at mga buwan nang wala.
Mga matamis na binhi! Bakit kayo tumatakbo palayo sa akin?
Pwede mo bang hawakan ito?
Hahabulin kita kahit ano paman. Apat na paa na aso. Halika! Tumigil ka!
Kaya hindi ka pala bulag? Lumabas ka ng ospital ko kasama ang aso mo?
Kailangan nating maglinis ng kaunti.
Magandang hapon. Mayroon ka bang sanggol? Ang cute! At mayroon akong kalansing para sa sanggol. Patingin nga sa kanya.
Sandali, tulog siya. Nako. Oo, may aso ako doon. Pasensya na. Kailangan kong gawin ang mga gawain at natatakot akong mag-isa. Talaga bang imposible na lumakad kasama ang prinsesa ko? Naintindihan. Okay, hindi mo na kami makikita.
Pero itatago ko ang laruan.
Kamusta?
Saan ka ipinadala? Sandali lang. Isang guinea pig ba yan? Tigil. Ibalik mo dito dahil hindi mo pwedeng magdala ng hayop sa amin, sorry. Pero hindi ako ang gumagawa ng mga patakaran. Babalik ito sa'yo kapag nasuri ka ng doktor.
Paano hindi ito papayagan kasama ang mga hayop? Kailangan kong mag-isip ng paraan agad. Hindi ko kayang umalis nang wala ang aking mga cute na ipis. At kadalasan, sobrang nakagat na ang taong ito. Oh, binigyan niya ako ng ideya. Pwede kong itali ang benda sa ulo ko at maglagay ng garapon ng mga ipis dito. Talagang papayagan ako ng nurse na dumaan dahil may malaking bukol ako. Nako, ang sakit. Sakit.
Ah, uh, magandang hapon. Ano ang ikinababahala mo? Wow, sa cartoons ko lang nakita ang napakalaking bukol na ganun. Pasensya na. Pasok ka. Paano mo nagawa yon?
Pasensya na.
Gawin, gawin, gawin.
Oh, ang sakit ng ulo ko. Hi, Lola. Sa tingin mo bomba ito? At naniwala ka? Ang galing talaga, hindi ba? Mga alaga ko sila, ipis. Ang cute nila, kaya hindi ko sila mawalay. Tinutulungan nila akong magpagaling. Lola, saan ka pupunta?
Bob!
Huwag kang umalis. Wala silang masamang ginagawa. Hello, nurse. Pumunta ako dito para sa isang benda at kasama ang aking kaibigan. Talaga bang hindi pwedeng magdala ng mga alaga? Anong bangungot? Kung alam ko lang, hindi na sana ako pumunta sa ospital ninyo. Ito ay nakakagalit. Ano? Hindi pwedeng isama ang mga hayop. Pero paano naman ang mga isda ko? Kailangan natin mag-isip ng paraan. Oo, tama. May naisip akong paraan. Ibubuhos ko ang mga isda mula sa aquarium sa drip. Tiyak na makakatawid sila sa mesa ng nurse. Gagawin natin parang may nakasaksak na I V sa akin. Magaling! Kailangan kong suriin ang aking paraan. Tara na. Oh, kumusta? Ang sakit ko.
Oh. Maaari nga, nakakatakot. Dapat pumunta ka na sa ward.
Hi, Lolo. Ako ang bago mong kasama sa kwarto at nagawa kong maipuslit ang isda ko. Kaya ililipat kita sa mas pamilyar na lugar.
Nako, ang ubo na ito ay talagang istorbo sa akin. Kailangan kong uminom ng tubig.
Hoy, anong nangyari sa tubig na ito? Nako, iinumin ko ba talaga ito? Nako, nakakatakot. Iyo ba ito? Hindi ka pwedeng magdala ng mga hayop dito. Nakakadire. Oh, Diyos ko, ano ito? Paano mo ito nadala sa ospital? Siguradong may kulang ka sa klinika na yon. Sa ibang kalye. At ito'y para sa mga tao. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Hindi ko maiwasang dalhin ang aking pulang Mia. Oh, ang ideya. Matalino ka, hindi ba? Sige, pumunta tayo sa bentilasyon papunta sa aking silid, gaya ng isang tunay na espiya.
Ah, uh, hi. Wala akong mga hayop, sa totoo lang.
Ah, uh, paano ang takip?
Ano ang ginagawa mo?
Paano ang bag mo?
Bingo!
Keso? Anong ibig mong sabihin, keso?
Ano?
May butas. Parang ang weird na kinakain mo ito. Okay. Walang mga hayop na pwedeng madaanan mo. Kamusta? Ako ang bago mong kasama sa bahay. Medyo hinaan mo lang. Kailangan kong makipagkita sa isang kaibigan. Mia, may keso dito para sa'yo. Pumunta ka sa keso. Ang talino mo, nakalakad ka mag-isa at nakatakbo ka pa sa kwarto ko. Galing.
Okay.
Ang mga kamay na ito ay
Matatapos na ang shift, sir. Hindi pwede ang mga hayop sa amin, pero...
Ganyan din ang mga hamster.
Sumusuko tayo o iiwan ng ospital?
Ano?
Ano, hindi mo magawa gamit ang mga hayop? Anong bangungot? Kailangan kong makaisip ng paraan. Kailangan sumama sa akin si Lizzie. Oh, sa tingin ko dapat akong tulungan ng lokal na chef. O mas tamang sabihin, ang kariton niya na may mga kaldero ay siguradong makatutulong. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay tahimik na kunin ang uniforme at kariton. Itatago ko ang kuhol dito, tatakpan ng lugaw ang lahat, at makakaalis na ako. Oh, ikaw na naman. Ano ang pagkain natin ngayon?
Ano?
Ano yon? Lugaw. Anong kasuklam-suklam? Kakain ako ng matatamis na pasensya. Nagtrabaho ako. Bakit hindi tayo kumain ng lugaw? Ihahain kita ng masarap na...
Mew? Mga pamatamis na makakatulong sa mabilis mong paggaling.
Ang pinakamabisang gamot at narito si Lizzie ko, sobrang miss na kita. Huh. Ang init naman. Saan ka pupunta, Pagong? Walang mga pagong sa ospital. Iyan ay bago. Well, ang pagong mo ay maghihintay sa'yo rito. Sige. Ano? Walang mga hayop na pinapayagan, pero hindi makakasurvive si Pascal ng isang minuto na wala ako, hindi kami mapaghiwalay. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Oo, tama. Pwede ko siyang itago sa ilalim ng mga accessories. Pascal, umupo ka lang sa ulo ko ng kalmado. Sige, boy. Tatakpan ka namin ng sombrero at itali ang scarf sa'yo, ganyan lang. Mabuti. Ngayon, maaari kong subukan na dalhin siya. Magpanggap tayo na mayroon akong tinatawag na ang temperatura ay tatlumput siyam at siyam. Oh, hello, Mister Nurse. Kailangan ko ng tulong ng doktor sa kagyat na pangangailangan. Sige, pumasok ka na. Talagang walang iba kang kasama, kahit na maraming iba't ibang tao ang sumubok na pumasok ng palihim ngayon. Laging huminto. May chameleon ka ba sa ulo mo? Umalis ka. Oh, bakit nila dinadala ang lahat ng ito sa aking shift? Magdadala ka rin ba ng elepante?